Pagsama-sama sa ayudahan ng DSWD. Eh, galawang tambaluslos ka rin pala eh. Para ka rin palang yung pinsan mo, galit na galit ka sa pinsan mo. Yung pinsan mo, lahat na lang ng ayudahan, nandoon yung tingog. Lahat na lang, nandoon yung mukha niya. Pati sa pagtitimbang ng itlog sa Q-Mart, nandoon siya. O kung epal yung pinsan, sigurado yung isang pinsan, epal din. Parehas kayong epal. O hindi ba parehas silang epal? Epal si Romualdez. Epal din tong si Super Ate. O magpinsan nga kayo. Oh, kasi ito nga, iginiit na wala daw pamumulitika pagdalo niya sa DSWD kasi madalas siyang dumadalo sa mga DSWD events, sabi daw ng mga espesyalista. <laughs> Oh, sabi ng mga profesional, eh ano daw yun, bawal daw yun, hindi daw nila dapat ginagawa yun. Teka, bakit pag si Imee Marcos bawal, pero kapag ka sila Congressman Romualdez, pwede? Okay, sige.
Wala raw halong pamumulitika ang pagpunta ni Senator Imee Marcos sa pamamahagi ng ayuda ng DSWD. Tila sagot niya yan sa buwelta ni dating Senador Ping Lacson na iligal sa mga mambabatas ang pamimigay ng tulong na galing sa gobyerno.
Ayun naman pala eh. Senator Lacson, bakit si Imee lang ang sinita mo? Ba't di mo sinita si ano, yung pinsan niya? Eh, ginagawa nila yun eh. Yung mga mukha nila nakapaskil sa tupad ng ano, ng DOLE. Tapos mukha nila nandoon pagka may namimigay ang DSWD. Ang lalaki ng mga cheque, tapos sila yung nandoon, yung mga sako ng relief goods, nakalagay yung House of Representatives, nakalagay yung party list nila, pati sa tubig. Walang pag-asa.
Sa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Nag-ikot sa Makati, Maynila at Mandaluyong si Senator Imee Marcos ngayong araw. Yan ay para pangunahan ng pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo ng
Imee, kaya hindi mo alam yung mga pinipirmahan mo eh. Kaya ka pirma ng pirma ng pirma ng mga papeles, kaya iniwan mo yung e-signature mo. Kasi lagi kang wala. Sabi nga nila ano ng Congress nung deliberasyon daw nung diyan sa AKAP na yan sa DSWD, wala ka. Absent ka, pirma mo lang daw yung nandoon. Paano? Lagi kang nasa labas. Lagi kang TikTok ng TikTok. Oh, nangangampanya na, kaway kamay ng kamay dyan. Ang layo-layo pa ng eleksyon. Tapos, tangan-tangan yung ayuda ng DSWD para sila yung matandaan.
Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program ng DSWD.
Hanggat kaya, bigyan na lang natin ang ating mga kasamahan, ang ating mga nangangailangan, mga mahihirap.
Kahapon lang nang pangunahan din niya ang katulad na programa sa Las Piñas at Parañaque. Ang napapadala sa pag-iikot ng senadora, binatikos si dating Senador Ping Lacson. Ayon kay Lacson, hindi obligasyon ng mga kongresista at senador ang pamamahagi ng ayuda sa mga programa.
Ah, naman pala, kasama naman pala yung congressman. Ah, Ping Lacson, mag-ano ka na nga ng ano, ng magdemanda ka na nga ng impeachment.
Illegal at bawal nga daw yan. Ang papel daw ng Kongreso ay nasa pagpoproseso ng budget at hindi ang pagpapatupad nito. Sagot naman dyan ni Senator Imee, dumalo lang siya. DSWD naman daw ang tunay na nangunguna sa programa.
Nandito lang ako, pero ang totoo, nanggaling lahat ng listahan sa DSWD. Sila ang namimili ng sektor. Wala
O bayaan mo na, hindi mo naman kasi trabaho yan. Dapat nasa Senate ka, madam, nagagawa kayo ng mga batas. Inaano nyo, yung baga, binabasa nyo yung mga papel na pumupunta sa opisina nyo, hindi yung puros mga tao nyo lang yung nagbabasa tapos nag-a-affix ng mga e-signature nyo. Hindi nyo naman kasi mandato yan eh. O ang mandato ninyo ay yun nga, gumawa ng mga budget, magbalangkas ng mga batas, hindi magpatupad. Aga-aga kasi puro kaipalan eh. Nakikita mo ba si ano, Nancy Binay nagaganyan? Nakikita mo ba si ano si Villar nagaganyan? Si Senator Cayetano, Pia Cayetano nagaganyan ba? Wala naman, Imee, ikaw lang. Masyadong sipag mo naman. Mas masipag ka pa sa ano ah. Sa pinsan mo ah.
naman akong pakialam dyan, pati yung
Wala ka palang paki, nandiyan ka. Sana hindi ka na nagpunta dyan. Wala ka naman palang paki.
LGU, hindi naman kami nanghihimasok sinong ililista.
Sinagot din ng senadora ang mga nagsasabing tila nangangampanya na siya. Ayon sa senadora, walang halong pamumulitika ang pagsama niya sa mga event ng DSWD. Magpapatuloy daw siya sa pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo ng AICS, pati na ang sinusulong niyang Nutribun program. Nagbabalita mula sa Frontline.
An, Epal. O yan po ang mga ibinoto ninyong mga senador natin.